Mapagpalang araw sa atin mga kuya at ate. So ito yung paraan ko paano ako nakakapagpatubo ng kabuteng saging na walang binhi. Ayan, so i-prepare ko lang yung lupa dito. So hukayin ko lang to ng medyo malalim at ilalagay ko mamaya yung balat ng kamuting kahoy na pinagbalatan. At hintayin natin kung ano na naman yung magiging resulta itong ating pagpapatubo ng kabuteng saging na walang binhi. Yan, pwede nyong gayahin to. Uh, possible na makapagpatubo kayo. Pero sa akin, talagang nakakapagpatubo ako ng uh, kabuteng saging dito kahit wala tayong nilalagay na similya. Uh, dahil lang dito sa balat ng kamuting kahoy at itong mga na-decompose na na mga dahon dito, mga uh, bulok na na mga pinagbalatan ng uh, mga gulay na ating kinakain araw-araw. So dito ko siya iniimbak at pinapabulok. Yan. At yan, tinamnan ko ng mga luyang dilaw. Yan ay mga tumubo. Ayan, tatlong piraso lang tanim, tinanim ko dyan. Kaya yan lang yung ating nakikita dito. At ito na nga, natapos na nating hukayan itong lupa dito. At nadala ko na rin itong balat ng kamuting kahoy. So ito isang timba siya. So gagawin ko dyan ay uh, ibubuhos ko lang dyan sa butas na ginawa ko. Then tatabunan ko ng lupa. Ayan, buhos ko na to at tatabunan ko na para mamaya konti ay diligan ko na to. Yan lang yung gagawin natin. Pagkatapos nating tabunan ay didiligan ko ng tubig. Yan, maganda tubig ulan o tubig sa gripo. Yan, sa lupa, galing sa ilalim ng lupa. Pero dito, no choice tayong ginagamit ko dito na wasa. Ayan, yan na po yung ating lupa na hinukay at muli nating tatabunan yung mga balat ng kamuting kahoy. Yan.
At uh, kung nagustuhan natin itong video na to, so pakisubaybayan nyo at uh, papakita ko sa inyo yung res- magiging resulta nitong ating pagpapatubo ng kabuteng saging na walang binhi. Pero kung gusto nyo po yung mga unang uh, video ko, so search nyo lang. Marami na po akong napatubo ng kabuteng saging dito na kahit wala tayong nilalagay na binhi. Ayan, at natapos na nga yung ating uh, project ngayong araw na to. Ayan, yung mga luyang dilaw na tanim ko. Salamat po sa inyong panonood at don't forget to subscribe my YouTube channel.
Ayan, so pwede mong bisitahin yung link sa ibaba, yung video ko na nandyan na nailagay ko. Uh, nakapagpatubo ako ng kabuteng saging gamit lang ang balat ng kamuting kahoy at mix na lupa at mga dahon at mga pinagbalatan ng gulay na ayun nga, nagagamit natin sa araw-araw. Yan. Salamat guys sa panonood. God bless and see you in my next video. God bless.